Lang magbigay ng opinion sa mga nangyayari ngayon, sa mga lumabas. Yung isang araw, pagising ko ng umaga, I mean, girlfriend ko tumawag sa akin, girlfriend ko, sabi niya may lumabas daw na video. And then ako,
Hindi, video mo lang kami. Okay na kami ni Lil Gab. Sa lahat ng mga boys dyan, ayos na kami.
I think 19 years old pa ako noon. 19 years old ako, 19 years old. Mga ganun nga. So, <clears throat> alam ko nga, 2008 yun, 2009. Yung video na yun, nasa La Union pa ako nakatira nun. So, yung bakit ko ginawa, yung mga tatanong sa akin, bakit ko ginawa, dahil yung tao, nag-video, meron siyang pinakalat na video na minumura ako. Parang wala pa ako sa flip top nun. Nag-rap na ako nun. Isa ako sa mga kilalang rapper sa La Union. So yun, yung tao, taga Manila. And then, lumipat sa La Union din. And then, yun nga, parang nagtayo siya ng gang. And bigla na lang niya akong pinagmumura.
Ano? Ha? Ano? Ha?
Tapos ang gusto ata niya nung panahon na yun eh, balikan ko. Balikan ko ng ano, balikan ko ng na mag-diss back daw ako. So, sa akin sobrang personal ng ginawa niya, na video niya, napahiya ako. Napahiya ako dun. And, syempre, kapusukan ko nung kabataan ako, ganun ako mag-isip. Alam mo naman tayo, eh, may mga pagkakamali rin tayo, may mga sablay tayo. Eh, syempre, hindi rin ako pumayag na ganun-ganun na lang. So, kaya nagawa ko yung video na yun. So, yun nga. Yun nangyari yun. Pero ang alam ko, nagkaayos kami nun eh. Nagkausap kami. And sa mga nagsasabi na may full video, wala pong full video yun. Kasi ako nag-video nun, nung panahon na yun. Ako nag-video, wala akong full video yun na pinalo ko sa ulo. Ako yung nagulpe, hindi. Kasi, paano mangyayari yun kung nakaset up na siya eh. Na-set up ko na siya nung panahon na yun. Sa galit ko, sa inis ko, syempre tao lang tayo. Eh, pinagplanuhan ko siya ng mabuti para magawa yung video na yun, para mapahiya rin siya. Kasi sa ginawa niya sa akin, napahiya rin ako. So, ginawa ko yung bagay na yun para ipahiya siya. Nung panahon na yun, sobrang tagal na ng panahon na yun.
So wala siya full video. Yun lang talaga yung video niya. At alam ng buong La Union yun. Alam ng buong La Union kung ano nangyari. So yung mga nagkakalat na may full video na may alam daw sila, hindi nga taga La Union yung mga yun, paano nila nalaman na may ganun? So, eto na. Kaya ako nagsalita. Ayoko na sana humingi ng opinion. Nalaman ko nga na kung sino yung nag-upload. Kinausap ko, nakiusap ako na sana burahin na lang sa YouTube. Burahin na lang. So, nabura naman. Kaso nga lang problema, may mga nag-re-upload na. Sana sa mga nag-re-upload, humihingi sana ako ng pabor na sana pakibura na lang. Pakibura na lang yung video kasi kahit ako ayoko naman lumabas na gano'n na bayolente akong tao eh. Kasi pinipilit ko maging mabuti, pinipilit ko magpakabait, pinipilit ko, gaya nga sabi nyo, di ba? Inaasar nyo ako ng price bait, price bait. Akala siguro napipikon ako doon, hindi. Nagiging mas masaya ako doon kasi ganun yung tingin nyo sa akin. Maraming salamat sa inyo kasi nababaitan kayo. Nababaitan kayo sa pagkatao ko, which is, ibig sabihin nun, eh, tama yung alam ko na nakikita nyo na nagpapakabait ako. So, masaya ako na yun na nakikita nyo. At yun ang nagagawa ko sa sarili ko kasi yun yung nakikita nyo. Yun yung opinion nyo. Ayoko nang balikan yung nakaraan ko na pangit. Yung mga nakaraan ko na lumapusok ako, bayolente ako, o ano man. Ngayon, karakter ko na lang tong medyo mayabang sa battle, maangas. Ginawa ko na lang siyang karakter ko na lang. Pero ang masakit nun eh, hindi lang siya basta-basta karakter eh. Yun talaga ako nung mga panahon noon. Pero nagbago lang rin ako kasi tumatanda tayo. Marami tayong responsibilidad. Lalo na ngayon, negosyante na ako. Gumaganda takbo ng karir ko. And marami na ako nakikilalang mga negosyante, maimpluwensyang tao, na ayoko naman ganun yung tingin nila sa akin. Lalo na mga kanegosyo ko pa o ka-industriya ko. Ayoko tingnan ako ng mga tao na bayolente. So, ano to? Yun, sana burahin nyo lang. Sa lahat ng mga nag-re-upload, please, please naman, paki-bura na lang.